Bigyan natin ng benefit of the doubt ang mga tumatakbong politiko sa eleksyon. Marahil sadyang gusto lang nilang uh, maglingkod at mag-alay ng kanilang serbisyo sa publiko. Marami naman ang may magagandang hangarin para sa bayan at bukod pa riyan, talagang mga kwalipikado sa mga posisyong tinatakbuhan. Ngunit, yun nga lang, hindi sila ang pinipili ng mga botanteng Pinoy. Mas gusto kasi ng mga Pilipino ang uh, superficial na kabaitan tulad ng mga bida sa pelikula o kaya may mga programa sa radyo at telebisyon na kunwari ay tumutulong pero ginagawang negosyo ang pagtulong. Mas pinipili ng mga tao ang <laughs> mga walang kwentang nilalang sa mundong ibabaw na mamuno sa kanila. Isipin mo na lang, walang alam sa batas at sa paggawa ng batas pero ginawang senador o kaya congressman. Nakulong na nga dahil sa plunder at convicted criminal na, abay, ipinapanalo pa rin ulit sa pagka-mayor, congressman o senador. Kaya tuloy, mapapatanong ka na lang kung anong uring mga botante meron ang Pilipinas. Sa tingin ko, masaya naman ang mga Pilipino sa kanilang choices kaya walang problema sa kanila. Kahit ikaw ba naman, uh, anong pipiliin mo? Panis na kanin o panis na ulam? Eh parehong panis. Kaya wala ka talagang choice. Okay sana kung ganito lang. Ngunit may mga better choices din naman sana. Pero nga, dahil hindi sila sikat o kilalang mabait, hindi sila ang ibinoboto. Pero balik tayo sa mga politiko. Dahil kahit demokrasya ang bansa natin, iilan lang talaga ang may resources upang patakbuhin ang isang kampanya na sobrang magastos. Kung mahirap ka, wala kang perang panggastos sa kampanya at pansuhol sa mga botante. Kaya kahit magaling ka at may angking husay sa pagpapatakbo ng gobyerno o pagpapanday ng mga batas sa Kongreso, good luck na lang kung mananalo ka. Well, may iilan naman ang nakakalusot. Pero konti lang. Mas marami pa rin ang mga haliparot na nakaupo sa gobyerno, mga tradisyonal na politiko o trapo na mga naghaharing uri sa lipunan natin. Sila itong mga prominenteng pamilya na nasa poder na ng kapangyarihan sa loob ng ilang dekada. Sila itong mga mayayamang senador, governor, congressman at mayor na lalong yumayaman by serving the poor. Serbisyo publiko nga ba ang pagpasok sa politika o isang bisyo? Nakakaadik ang kapangyarihan, lalo na't may kasama itong pagyaman. Abay, bakit ka pa bibitiw kapag nakatikim na ng sarap at naging adik sa droga o sa sugal ang isang tao? Mahirap nang kumawala dito at ang tawag dito ay naging bisyo na.
Ang mga mayayaman sa atin na matagal na sa politika at kung baguhan man ay pagmamayari nila ang mga malalaking kumpanya sa pangunahing industriya. Sila lang ang may kakayahang punduhan ang kampanya. Sila lang din ang nakaka-afford na gawing bisyo ang politika. Yung mga may puso sa tunay na serbisyo, wala silang pagkakataon dito sa bansa natin. Kaya karamihan sa mga mahuhusay at talentadong mga Pilipino ay nangingibang bansa. May ilang magagaling na sanay naging presidente o senador o kaya kahit anong public service ay nasa pribadong sektor na at nagpapatakbo ng mga N G O tulad ng Angat Buhay o kaya Gawad Kalinga. Mataas ang standard natin pagdating sa trabaho. Abay, kahit security guard, kailangan mong dumaan sa butas ng karayo, ng karayom bago ka tanggapin. Kailangan mo ng training, barangay clearance, police clearance, N B I clearance, uh, at iba pang mga rekisitos. At kailangan wala kang criminal record. Pero bakit pagdating sa mahalagang trabaho sa pamumuno at sa politika ay napakababa ng standard natin? Naging senador ng paulit-ulit ang convicted sa plunder, naging presidente na ang mga kurakot at mamamatay tao. Ilang beses na ring ibinoto sa pagkakongresista ang isang rapist. At kahit kilalang sindikato, may posisyon sa gobyerno. Iiyak lang sa publiko o kaya sa sayaw, abay, senador na. May magkapatid na senador at kongresista na ginagawang gatasan ang gobyerno sa kanilang programa sa radyo at telebisyon. Pero gusto sila ng mga tao, uh, kahit pa superficial at hypocritical ang kanilang pagtulong. Kaya ang ordinaryong Pinoy kontento na sa bisyo. Naging bisyo na rin nila ang pagboto sa mga mabisyong politiko. Wala namang dapat sisihin kung, kung bakit nagkaganito ang sistema natin. Kundi, ang mga sarili lang din natin, ang ating collective self bilang mga Pilipino. Hindi pa rin uh, tayo hinog sa, sa, sa konsepto ng demokrasya. Una siguro ay dahil sa kakulangan ng self-awareness ng mga politiko at kakulangan ng critical na pag-iisip ng mga karamihang Pinoy na nakontento na sa kung anong kabulsyitan meron sa ating lipunan.